Trillanes, hindi mo matatapatan ng pera yun.
Yung mga ayuda, wala po kami hindi naman siguro iba meron. Pero hindi naman lahat eh, di ba?
Ang susunod na mayor natin, Mayor Sonny Trillanes!
Magandang hapon po sa ating mga kababayan dito po sa Barangay 188. So, sana po, nakasilong kayo dyan, no? Kahit pa paano. Anyway, ganito po. Nabisita po ang Team Trillanes dito po sa inyong lugar. Actually, pangatlo na namin dito, no? Ngayon, dahil nais namin magserbisyo po sa inyo at babaguhin po namin ang pamamahala dito po sa Caloocan na sa ganon matugunan po ang mga pangangailangan ng mamamayan. Okay po ba yun sa inyo? Yan. Kasi po, ganito, malubha po ang sitwasyon sa Caloocan dahil base po sa aming pag-aaral, mahigit kumulang 2 milyong piso ang nananakaw sa pondo ng Caloocan bunga ng korupsyon. At kilala nyo ang inyong lingkod, galit sa korupsyon, di ba? Makakaasa kayo na buo ng pondo ng Caloocan na aabot sa 11 billion ay diretso po sa mamamayan ng Caloocan. Okay po? Ngayon po, ganito kasi, meron po kaming programang inihanda simula po sa mga sanggol, mga bata, libreng bakuna, libreng check-up, para malusog sila, no? Tapos sa mga estudyante po, magbibigay kami sa estudyante ng UCC, magbibigay kami ng monthly scholarship na abot sa 2,000 pesos kada buwan. Ngayon, doon po sa hindi estudyante ng UCC, magbibigay kami ng scholarship na may allowance din na 2,000 pesos kada buwan para doon sa mapipiling mag-enroll ng technical vocational courses. Para pagkatapos po doon, pwede na sila mag-abroad o magtrabaho para makatulong sa pamilya. Di ba? Oh, doon naman po sa mga hustong edad, lilikha po tayo ng libo-libong trabaho dito po sa Caloocan kasi hihikayatin natin ang mga negosyante mamuhunan dito. Bababaan po natin kasi ang mga business taxes, business permit, pati yung mga amilyar para sa ganun, dito po sila manirahan sa atin at mamuhunan. Yan po, kasi pagka dito magtatrabaho yung mga kamag-anak natin, eh malaking bagay po yan sa isang pamilya. Di ba? Kung madadagdagan ng isang nagtatrabaho sa pamilya, malaking ginhawa po yun. Ngayon, doon naman po sa ating mga senior citizens, diretso po ang aming programa, aalagaan po namin kayo. Ang senior citizens, unang-una yung sa inyong Birthday gift, di ba? Magkano po ang birthday gift ninyo? 500 pesos. Pati, ano, spaghetti. Papasimplihin po ng Team Trillanes ang birthday gift ng senior citizen. Gagawin natin 1,000 pesos. At ihuhulog po ito sa buwan ng inyong birthday sa pamamagitan ng GCash. Okay po? Para hindi na po kayo pipila kung saan. Ngayon, bukod pa riyan, ito po ang mas mabigat na programa para sa seniors. Ang Team Trillanes po magbibigay ng 500 pesos cash allowance buwan-buwan sa lahat ng senior citizens. At ihuhulog po yan sa inyong GCash. Buwan-buwan. Yan po. Kaya importante po yung GCash, pag-aralan po ng ninyo kasi para hindi na po kayo pipila. Buwan-buwan po yan, ha? Alam niyo, sa Metro Manila, ang senior citizen po nakakatanggap ng ganitong allowance. Dito lang po sa Caloocan wala. Kaya yun po ang babaguhin po natin, ha? Oh. So, kayo mga seniors po, aalagaan po kayo ng Team Trillanes. So, GCash lang po ang inyong gagawin.
Mamamayan. Handang-handa na ang Caloocan. Ipaglalaban niya ating karapatan. Ating mayor. Ang pagbabago sa Caloocan, ngayon makakamtan na ng mamamayan. Sonny Trillanes. Handang-handa na ang Caloocan. Ipaglalaban niya ating karapatan. Ating mayor.